Dito may signal.
Data.
Hindi, pwede na.
Dito kami sa
Bundok. Hindi sa doon na pinuntahan natin. Dito kami sa bundok ng Malate. Kumuha kami ng gulay. Nasa mga dyan. Doon tayo pumunta, oh.
Sa baba.
Sa Kamunti.
Saan yun?
Sa Kamunti.
Nag-hiking kami.
Nag-out natin.
Umakyat kami sa bundok ng Tralala.
Aray, ito, tarararara. Aray, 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 aray.
Kailangan alas 12 nandun ako sa bahay.
Oo.
Kay ma-high blood man si Leo.
<laughs> Umuwi ba yan?
Bayan. Mamaya.
Tanghali?
Oo.
Ha?
Hindi.
Hapon?
Hapon.
Ano oras na ba?
10. Kaya nga nag-chat na eh.
Ha?
Break time.
Ano oras na ba?
Break time.
Ah? Bibili pa man tayo ng langka. Tignan natin tayo dito langka. Hindi, oh, ang ganda ng buto, oh. Yan yung dapat ipakuha mo kay Akyong. Na, maganda yung ganda, oh.
Ang layo-layo.
Ito.
Pahinga mo na.
Oo.
Oh. Jahi naman to si Leo. Kasura ba?
Gusto mo halaman?
Anong halaman?
Ayan, maganda ah.
Teka lang. Upo muna tayo.
Oh, ano? Wait lang, kunin ko lang.
Hindi ko man to ipopost sa ano, sa ano account ko. Sa ibang account ko to ipopost.
Bakla, oh. Mm.
Mahirap talaga pag matanda na, no?
Mm. Oh. Halaman ng bakla. Diba, yan natin. I-ano mo lang sa harap ng bahay mo.
Hmm. Di ba ay, hindi.
Ang ganda yan.
Bitbitin ko nga. Baka naman malanta.
Dalawa pa rin sila.
Ano yan? Namumulaklak?
Oo. Ay, ito?
Mm.
Hindi, ganyan ang design.
Ah, dahon lang siya.
Ah, mahal to sa ano ah, Maynila.
Sa online.
Ang mahal to. Ayun, oh, naputa, naputa. Nagganyan sana yan. Mahal.
Ikapit mo lang sa kahoy, no?
Mm.
Mahirap pag wala tayong kasamang lalaki.
Hindi ah. Matakot ka eh. Wala mo tayong ginawa sa kanila. Tsaka kilala na ako.
Hindi. Magbuhat ba? Magbuhat.
Ayun nga lang. Sampiling pa nga yung atong saging.
Hmm. Eh, plastic.
Eh, papaya pa. Ayan ba yun, langka? Tudara tayong langka kahit ilang piraso.
Saan? Saan tayo kukuha ng langka?
Ito sa tawid. Pag-akit na.
Saan tawid?
Pag-akit natin dyan, diretso tayo.
Uwi.
Oo.
Sige. Alas 12 nandun na kaya tayo.
Ay, oo. Gadar na tayo.
Hmm. Hindi man tayo pwede kasi abutin ng hapon.
Ay, hindi ako pwede.
Kaya nga, yung isa tatawag. Sabi, saan ka pa nagpunta? Gaganon yun.
At saka galit sila ngayon kasi nag-inom pa ako ng gamot baby.
Yun nga. Ako naman, uminom na ako ng ano, si Cetirizine. Yun man lang ang ano ko eh. Iniinom ko yung sa isipon. Kaya lang, nirigla ako. Kaya parang wala akong ano.
Tamod.
Oo.
Dalawa lang kami. Hindi ko to ipopost doon. Makikita ni Lee.
Ay, oh, kita niya talaga yan.
Sa homepage, doon to sa page ko ipopost.
Ang ganda nga, oh.
Alin?
Ang ganda ng pagkaano.
Ganda ng mga ano. Kung dito si Apyong kukuha ng mga ganyan, abay, ang payat nun, lalo mama.
Ayan, oh, butong yan eh.
Oo nga ni.
Ito.
500 daw sa kanya eh.
Ana?
Pagka 500.
Yung ganyan?
Mm.
300 lang.
Eh, ang layo nito.
Hindi kasi sinasakayan ng kalabaw eh.
Ah, kaya.
Kasi ang lusot nun, dito sa may kay Nanay Yuli.
Mm.
Hatakan ng ano, 300. Kaya apin kasi pura 500 na ano pa niya kasi sa ulo.
Mm.
Kasi ano yan, matibay. Ba't hindi mo nilagyan niya ng ano, yung cellphone mo ng ano, balot?